Hello guys, magandang buhay. For today's video nga, eh, ipaprank ko nga pala ang aking kapatid tsaka ang aking nanay. Natatawa na lang ako guys sa aking gagawin. Okay guys, tara, let's go! Magandang buhay po sa inyong lahat. Bali, nandito pala kami ng aking nanay tsaka kapatid ko para po magpasalamat.
Bigay pugay, pugay,
Mat, para po, para po magpasalamat. Bali, andito nga pala ang aking ina na si Ruby Gloriana. Dati po siyang uh, di, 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 di ko sa retired.
retired.
Basta man edit ko na lang yun.
Government employee.
Oh, di rin naman sa dati nga makaluwi kita, kung government employee kita. Ang mama ko pala ay nagtitinda sa palengke at ang trabaho niya po doon ay magtinda ng gulay.
Bubuwa ka di man dyan si mama.
Di rin man yun, si mama man. Di man yun, si mama kinagbuot. Ako nga ba, ikaw man mahal lang makuan. Uh, si mama po pala ay nagtitinda ng gulay sa palengke. Uh, siya po ay Pepe, mute po siya, hindi siya nakapag nakakapagsalita.
Uy, ayaw mo daw ako. Ay, ay, maimod yung sa mga urupod ko, masabi, makabuwa ka talaga, uy, dadala ko sa Facebook.
Si mama man, parang nagsumunod ka, parang ma...
Adi ka magsabi, so na pipi.
Ah, sige, dire na lang.
May pipi na lang, may pipi.
Ah, sige, sige, sige. Sige, sige. Si mama, matag na.
Bato kayo ayaw ko sa
Ang sakto na lang.
Nag-aalaga ng mga apo.
Wala na, wala, game. Okay po.
Pipi mas
Uh, bali, si mama pala ay retired. L G U government siya dati. Retired na po siya. Uh, dati siyang C M S W D po. Uh, ngayon po, uh, nag-aalaga na lang siya ng mga uh, apo niya po, sa mga kapatid ko. At salamat din po pala kay mama, kundi dahil sa kanya, uh, siguro baka hindi ako nakarating sa ganitong estado ng pamumuhay. Pagpalaki niya sa akin bilang isang mabuting tao. Uh, yun lang po, uh, maraming salamat po. At saka, ito po pala ang aking kapatid na si Rochelle Gloriana. Uh, ngayon may asawa din po siya at si mama din po nag-alaga ng kanyang anak may paminsan-minsan. Uh, nagpapasalamat din nga po pala ako sa aking kapatid kasi malaking tulong din po siya kahit gaano kahirap din yung trabaho niya, eh, nagsusuporta din siya sa amin kahit papaano. Ang trabaho nga pa, uh, bali si ate nga po pala ay uh, P P, mute po siya, hindi siya nakapagsasalita. Uh, ano po tawag nito? Ah, uh, ito, ah, uh, di ba nga, ikaw na may saro sa ato naman, ano yung suot mo. <laughs>
Magkasotoo ay salbahe ka.
Hindi man nga lang, basta ma ito. Siya, basta seryoso, sa atin nga po pala ay mute, hindi po siya nakakapagsalita. <laughs> Kasi rin mapili si mama, di ikaw.
Ayaw so, sabihan mo,
Ayaw
Mo na nga ito, si mama man, budungon.
ayaw sa na ang ate ko ay tumutulong din kahit na ano, yun na po, sa
Sa magsasaka lang.
Ah, sige.
magsasaka, tumutulong sa kanyang asawa sa pagsasaka, pagtatanim ng palay.
Mo, sige, sige. Okay, sige, sige. Budungon, paano mas maging nerog siya to? Ako nga ba din?
Eh,
Diri man.
Hmm.
dili man dyan, kay nagbubuwa na kita.
Ay, ba daw. Nagbuwan ako kita.
Habo man yun, san ko yung bubuwa ka.
Ah, ah.
Ang pipi at bingi. Ayaw suon.
<laughs> Okay, okay. Sige po, bali po.
Ang ano nila, ang makatotohanan man.
Hmm. Bali po, nagpapasalamat po kami sa kanyang tulong na ginawa at suporta sa aming magulang kahit gaano pa man kahirap ang, ang ginagawa niya, kahit single mom siya, si mama yung nagtutulong sa kanya paminsan-minsan. Uh, ang trabaho nga pala ng aking kapatid ay sa, uh, isa po siyang bayaran, isa po siyang bayaran, doon po siya nagtatrabaho <laughs> sa Diwata.
Ayaw, di ko, ayaw.
Binalo na. Binalo na. May, may balo na, tapos bayaran pa. Buwang na ada.